Ayan, magandang hapon mga guys. Update tayo sa ating pinagawa. After halos one month din eh. Kulang-kulang. Tara, tingnan natin ang pinapagawa na aking kusina. Update tayo. Tara, samahan niyo ako mga guys. Mga guys. Ayan. Ito, nag-umpisa tayo dito mga guys. Oh. Ito, wala. Dati wala pa itong ano, wala pa itong buhos. Tapos, ito, ito na. Yan, iyan ang pinasintadahan natin. Ito, wala pa rin hanggang yan. Basta dito lang to ah. Wala pa hanggang yan. Ito yung nasintadahan natin. Saka sinilip hanggang doon sa taas. Ito, napalitan na. Na tiles na rin natin. Kulang na lang yung ano rito. Gabay. Ito na mga guys. Yan. Ito. Dito mga guys. Open lang to. Ano lang. Grills ang ilalagay ko rito. Yan. Yung lababo natin. Okay na rin. Ano guys, so. Waiting tayo sa pinto. Ito na mga guys. Pinatungan na ng ano. Yan mga guys. Di pa natin na skim coat. Ito, skim coat natin. Tapos ang C R natin mga guys. Dito na. Yan mga guys. Ito na. Tiles natin. Full ano. Full wall tiles tayo. Waiting tayo sa windows saka ano, sa doors. Hihintay pa. Ito na naman yung ball natin mga guys. Oh. Yan. Unti-unti na mga guys na iyan. Tapos may bidet na rin. Plus. Ito yung shower natin mga guys. Yan. Yung yung heater ay nung abang. Mayroon na rin mga guys, kaya lang hindi pa nakakabit. Wala pa tayong yung ano, plug na tatluhan, yung may ground ng ano. Tapos, pero ano na, ready to ano na lang. Install. Yan, ito na mga guys. Matapos yung ano, Tapos yung ano natin, halos mahigit tatlong linggo pagpagawa. Sa pinto, waiting tayo sa, sa ano, sa window. Kasama na rin ang pinto nitong lababo natin dito. Yan, kasama ko na rin yan. Ang ano muna bago ano, siguro ipaano ko muna ito. Skim coat para ano. Tapos primer, saka na pag nakapag desisyon na kung anong kulay. Ayan. Ah, yun lang mga koys, pinakita ko lang sa inyo yung ano, yung nagawa natin uh, halos mahigit isang uh, tatlong linggo, halos mag-iisang buwan din. Ito na. Ito na mga koys, yung kabuuan na nagawa natin. Yung ano natin mga alaga. Ah, ayan mga koys. Marami yan mga sa lupa. Paano mga koys? Kaya muna, ano namin sa ano, panghugas. Tubig natin wala pa eh. Hindi pa na hindi pa na-i-install yung ano, pero may application na kami, pending pa application. Sana ma-approve na at makabit na ngayong ano, ngayong week. Inabot kasi ng ano yung ano namin apply. Holiday season. Kaya sana itong week na to ma ano na, ma-install na. Ito na. Yung pinto natin dito, hindi pa na makasano. Wala pa tayong available na welder eh. Dito. Bakal pa siyang pinto dito, mga papatapuin ko. Ayan. Saka pa, isama ko na rin yung dito. Yung hawakan. Paano mga koys? Hanggang dito na lang muna. Bye-bye na muna. Next video na lang, abangan nyo. Salamat sa pag-support sa akin. Bye-bye. Love you. Paano mga koys? Hanggang dito na lang muna ang ating video. Paano? Bye-bye. Love you.
You sa panonood guys, like, comment, and share lang. Huwag kalimutang mag-subscribe. Kita-kits tayo sa next video.